Ayan mga kapilipi, so video tayo. So yung building na yan, napakaganda. So nandito tayo sa Diversion Road. Yan, kukuha natin ang uh, video, ang uh, Diversion Road. Ito ay palabas na ng uh, ano, palabas na ito ng uh, Diversion Road. Ay papunta tayo ng Mabini. Pinaka, pag may makita kayong building na malaki, kung manggaling kayo sa sa Batangas, doon sa may Star Tollway, pinakadulo nito may malaking building. Yun, yung malaking building na yon. Yan, malapit na yun sa sa papuntang Mabini po yan. Pinakadulo po niyan is kakaliwa po kayo. Ito, ganda, kaliwa po tayo dyan. Papunta tayo Mabini. Yan po ay papuntang Lemery yan. Yung mga yan. Ah, papunta tayo Mabini. Ito po yung Diversion Road. Palabas na pa tayo. Pa-exit na po tayo. Ingat-ingat sa kanto. Yan o. Sa kanto. Yan. Wala pa kasing stoplight to eh. Kaya ginagawa pa. So pag galing dyan sa Diversion Road, kailangan yung kumaliwa. Papuntang Mabini. Ah, ito po yon. Yan, yan. Yan. Ito po yung uh, maganda yung uh, kalsada nila dito. Naka-espalto. Linis. Dati masikip ito dito. Kasi nadaan ako dito ng araw eh. Eh ngayon, napakaswerte natin eh. Maganda ng daan. Uh, pinaganda ng kanilang gobyerno. Yan. Mga namamahala dito sa Batangas. Yung congressman dito sa Batangas, saka mayors dito, yan. Governors, may governors pa dito naman, mayroon nata. So yan, napaganda nila yung kanilang lugar sa Mabini. Yan. Ang kinis, ang ganda, ang ganda ng daan, walang lubak-lubak. So lagi na kami nadaan dito, hindi na kami nadaan kung saan saan. Dati nadaan kami doon sa sa gitna, sa may uh, pag junction, sa may junction, tapos hanggang dito sa may Mabini. Ah, grabe ang traffic. Super traffic. Kaya ito ngayon, anong nagagawa ng Diversion Road, ah, dito na kami nadaan. So, malaking ano, malaking, uh, sobrang laking uh, tipid sa oras.
Talaga, talaga naman. Ah. Yan po ang kanto niyan. Pagkanan po natin yan, yung pinaka, yung ganyan kita mo building na yan. Yan po ang hospital ng Bauan. Yan, yung building na yan, no? Yan, kita-kita niyo yung building na yan. Bauan Hospital po yan. Yan, oh. Kakanan na po tayo, Mabini na po yan. Mabini. Yan, oh. Yan. Yung pag diniretso mo yan, yan, oh. Hospital po yan, yung pinakakanto. Kakanan na po tayo. Yan, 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 yan. Papasok na tayo ng Mabini. Papasok na tayo ng Mabini. Yan, mga kapilipi. So, alam nyo na, sundan nyo lang yung aking uh, munting video. So, sa i-upload ko naman ito sa aking uh, channel. Tingnan nyo lang yung aking uh, video yan para matandaan nyo kung paano pumunta dito sa Mabini. Mga nag-outing papuntang Mabini, yung mga na magda-dive. Yan, ito po yung daan. Yan, i-video po natin yan. Sana magustuhan nyo, ha, mga kapilipi. Pasensya na po. Sana magustuhan nyo. Minsan matraffic dito. Kasi mabagal ng takbo dito kasi yung mga motor, mga tricycle, tricycle o mga nakasingle nasa gitna ng kalsada. Ayan, oh. Kita mo yung dalawang yan nasa gitna. <laughs> Ayan, ayan na, sa gitna sila, di ba? Gitna sila, ayan. Ah, wala silang ano dito, minsan eh, yung mga tricycle tsaka nakamotor, nasa gitna sila, wala silang paki. Wala silang paki. Ah, kaya kayo na lang ang iiwas sa kanila. Kasi lugar nila to eh. Tayo nito. Ayan, overtake tayo ng konti. Ayan. Overtake tayo. Bueno. Yan. Kailangan mong overtakean yung mga mabagal. Bagal-bagal ng konti. Yan. Alam nyo mga kapilipi, nung dumadaan kami nung araw dito, grabe. Grabe rin ang traffic dito. Sikip dito eh. Buti ngayon eh, malapad na. Pinalaparan na talaga nila para sa kanilang uh, ecotourism. Yan. Kasi nga itong lugar na to eh, dinadayo. Dinadayo ng mga taga ibang lugar. Kasi siyempre nandito yung diving site. Uh, yung uh, maliligo sa dagat dito, may mga beach, beach kasi dito eh. Kaya kailangan nila pagandahin ang kanilang lugar. Pinalaparan. Yan. Pinaganda. Yan po ang kanilang uh, kalsada. Napakaganda. Malinis.
Pero Sabado ngayon, medyo maluwag. Pero pag, pag araw ng uh, Lunes hanggang Friday, uh, mabagal yan kasi maraming uh, nasa labas ang mga tao eh. Uh, siyempre nagtatrabaho. Uh, isa pa lang sa nagpapabagal yung mga tricycle dito. Uh, minsan hindi yan hindi yan uh, ano, hindi yan tumatabi. Nasa gitna sila. Tricycle or uh, mga nakasingle dito, ayan oh. Uh, siyempre naghahanap buhay sila, hindi nila nalaman yung ano ng kalsada. Na sila ay nakaka-traffic. Sana medyo pag sila tumatakbo, dapat nandun sila sa tabi. Ah, ang problema, hindi sila tumatabi. So, tayo ang iilag siyempre. Tayo mga driver. Mga driver, seat lover. Yan. Yan. Ito mabagal to kasi uh, nandyan may mga pamilihan dyan, yung uh, munting uh, market nila, munting pamilihan nila. Tsaka yung uh, mga naga, may mga nagbababa, mga nga jeep, nasa gitna. <laughs> Sa, sa gitna nagbababa. Grabe naman traffic. Bababa sa gitna yung mga pasahero nila eh. Hindi sila tumatabi. Bira lang sila tumabi. Pagka alam mo traffic, pinababa nila yung mga pasahero nila. Ah, baba na kayo. Sila madalas kumadaanan sila dito eh. Pero ngayon lang ako bibidyo eh. Yan. Video tayo. Yan. Ah, nandito tayo sa kanilang uh, small market. Malamang pamilya na siguro yan kasi na traffic na eh. Yan. Again, shout out sa inyo dyan. Shout out sa inyo mga kapilipi. So ito mga yan, mga may van na yan, oh. So mag-outing pa lang yan, nakaban na yan. Ah, so ang iba kasi ngayon, ngayon pa lang lalabas, ngayong araw. Uh, ngayong araw pa lang sila lalabas. Kaya matraffic din talaga na ngayon. Ayan. Ah, anong oras na? eight na. So pag ng nine, ten, matraffic na. Uh, yan. Ito tama. Ah, mayroon silang small farm market dito eh. So, kaya nakaka-traffic kasi dito sila na. Ang iba, dito na bumibili ng uh, kanilang babaunin sa dagat, yung mga isda, karne, yan, pang-ihaw nila. And huminto rin kami yan ng nakarang araw eh. Tiningnan namin yung kanilang small market. Yan. So, dati nung dumadaan kami dyan, isda lang yung nagtitinda dyan eh. Isang piraso eh. Eh, parang sumikat niya nag-isda <laughs> dyan. Ayan oh, ginawa nila ng uh, small market na oh. Marami nang bumibili oh. Andun na lahat.
Kaya, ito, mga namin nagtitinda ng mangga, pakwan, kami. Kaya nag-traffic na rito. Malamang mapapansin niya na mga, ano, mga opisyalis dito na nagkakaroon na ng uh, small market dito sa malapit sa, sa daanan. Malamang iuurong nila yan. Oh, kung kanino kaya lupa yan, gagawa nila ng paraan yan. Ang nagtitinda talaga dyan, isda lang eh. Diyan lang sa may kalsada. Eh, yung isda na yon, eh, siyempre sa dami dumadaan nakikita, walang mabila na doon sa looban. Ah, uh, parang uh, napansin na nga na nagtitinda ng isda, parang marami bumibili sa kanya mga mga taga di kotse. Yan. Kaya yun, yan o, ano na, small market na. Eh, dati, ano lang yan, aquarium lang ng isda yung nakalagay dyan eh. Walang pumapansin eh. Eh, ngayon, ano na, ah, meron na, high-tech na ngayon. Ah. <clears throat> Kaya, ang, ang, ang mga bumibili dyan, yung mga papasok, yung mga mag-a-outing, yan, bibili, bumibili na ng isda, pang ihaw-ihaw, yan. Kaya natatraffic na dyan. Dyan lang naman, dyan lang naman ang traffic, siyempre, bumibili sila eh. Siyempre, sinasabayan din ng mga uh, gustong kumita. <clears throat> Kaya ayan, nagdadana na, na sila, dami-dami na yan. Parang mga kabuti yan eh, mga kabuti. Kung saan dumadami yung uh, <clears throat> tao, siyempre doon din sila ang tinda. Ito na yung, ito na yung <clears throat> papuntang uh, Mabini, yan. Maluwag na po yung kalsada, makinis, malinis. Ayan, walang lubak-lubak. Magkalubak-lubak lang yan pag masira yung kalsada. Butas. Yan, mga kapilipi. Sana'y magustuhan niyo yung aking uh, munting video. Ayan. Uh, slow down tayo kasi nga papasok na tayo Mabini, marami na pumapasok. Ito yung mga, ang iba po dito talaga pumupunta sa Mabini. May mga beach kasi dito. May mga beach, tapos diving, diving resort. So, yan. Ang pupuntahan natin is diving resort. Susundin natin yung ating uh, busing. Ang ating busing, susundin natin. Yan, yan siya. Yan yung ating video is tuloy-tuloy. So, mamaya natin ito papalitan. So, hanggang uh, twelve, twelve me, twelve, uh, twelve seconds, twelve minutes. Yan. Nakakailang minutes na tayo. Nakakailang minuto na tayo. Uh, siguro hanggang ano to. Hanggang part three to. Mabagal lang sa harap kaya ano eh. Ayan. Kakain, kakain talaga siya ng uh, ilang uh, minuto.
Ayan siya. Traffic lights na eh, mga, yung mga lumalabas na jeep doon galing sa kabila. Ito yung tulay. Yan. Alam niyo mga kapilipi, naranasan namin dito na dito hanggang doon sa ano, lapit lang. Talaga inabot kami ng dalawang oras kasi may procession tapos ginagawa yung kalsada. Inabot kami ng siyam-siyam. <laughs> Ay, naka, buhay. Ayan. Ayan, go, go, go na tayo. Ay, buhay. Buhay nga naman. Buhay nga naman ng tao. Ayan mga kapilipi, alam nyo na yan, tank. Langis po yan, langis. Yan. Ayan, langis po yan. Ayan. Ayan. Tan, tanang. Sa Mabini, sa Mabini kami napunta. Pagpatuloy na po natin. Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye.